twenty-three anyos na graduating student natagpuang patay sa loob ng ah, kanyang tinitirhang ah, bahay dyan po sa may ah, Pangasinan. Ang pamilya humihiling po ngayon ng hustisya. May update dyan ang Bombo Radyo Dagupan.
Nagulantang ang pamilya Gonzales nang matagpuan ang katawan ng kanilang twenty-three anyos na anak na wala ng buhay sa loob ng bahay na kanyang tinutulugan sa Barangay Pugaro, Dagupan City, dito sa lalawigan ng Pangasinan. Nakadapa, nakataklob ng kumot at namamaga na rin ang mukha nang makita ni Nanay Maria Gonzales ang kanyang anak na si Giselle Gonzales nang ito ay kanyang pinuntahan sa loob ng bahay ng kanyang tinutulugan alas sais ng gabi nito lamang Martes para kumain. Ayon sa kanya na nangyari ang krimen sa kalaliman ng gabi kung saan tahimik at tulog na ang lahat dahil maging sila ay walang narinig na ingay na may nangyayari na palang krimen sa kabilang bahay kung saan natutulog ang kanilang anak. Base sa paunang investigasyon ng mga otoridad ay nagtamo ng sugat sa leeg at sa tagiliran ang biktima. Hustisya ang sigaw ng pamilya kung sino man ang pumaslang sa kanilang anak. Mayroon namang ibibigay na pabuya at nagkakahalaga ang makakapagturo dito. Wala na rin laman ang bag nitong black na madalas ginagamit kaya posible rin daw na ninakawan ito. Hindi nila ang nangyari, lalo na't graduating student ang kanilang anak sa susunod na buwan. Samantala, nakikipagtulungan na rin ang barangay official sa kanilang lugar para mapabilis ang investigasyon at pagtunton sa mga sospek. Nakikiusap na lamang sila sa mga may nalalaman na agad ipag-alam sa kanilang tanggapan o sa mga kapulisan.
Paano yan, nakalak, tapos na, doon pa siya.
Mm.
Kaya hindi ko siya narinig. Yung mga kapatid niya dito naman, hindi niya sila, ano.
Okey po.
Kasi madaling araw yun na talagang tulog mo. Madali lang na, ano, gusto ko yung hustisya po, madaling maanap yung ano, gumawa pa sa kanya. Ano yung hirap ng anak ko po, yun ang mararanasan niya. Kasi pinahirapan masyado yung anak, nananahimik, tapos gano'n lang yung gagawin nila sa kanya.
Para sa Bombo Network News mula rito sa lalawigan ng Pangasinan, na Bombo J B Zarcilla nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!